Magandang araw po mga ka-farm family. Uh, for today uh, video po, samahan nyo kami sa aming paggawa ng sarili naming version ng nilupak. At syempre, kailangan po muna nating mag-harvest ng ating uh, sariling kamoteng kahoy. At kinayod na nyog by our son. Yan po yung ating kamoteng kahoy. Pwede na po sa uh, ilagain po muna natin. Then yan po yung ating mga kailangan. Ayan na po, nalaga na po, mainit-init pa po. And then yung kinayod na nyog na may kasama na pong sugar and margarine. And ito po yung ating uh, gamit sa pagbayo uh, po ng uh, kamoteng kahoy. Ilagay lang po yung mga yung mainit-init pa pong kamoteng kahoy para mas madali po siyang uh, durugin. Ayan po. Mas maganda pong uh, uh, yung pinong-pino yung kamoteng kahoy. Yan na po, puno na yung ating uh, bayuhan. And then, ang susunod po nating uh, ilalagay, ang ating pong uh, kinayod na nyog na kasama na po yung asukal. Ihahalo din po dito sa kinayod.
Ito na po ang ating finished product. Thank you for watching. Uh, please like and subscribe. Salamat po.